Usapan natin pala, ang dami kong bashers na naman ngayon.
Oo, dami.
Alam nyo ba? Sorry ha kung hindi ako nakapagpa-picture doon sa lahat ng pupunta dito kasi di ba busy nga rin ako. Ang sinasabi kasi nila, pag wala daw regalo, hindi daw ako nagpapapicture, which is hindi po yan totoo.
Hindi daw
Hindi po ako nanghihingi. Kung pwede nga lang hindi tanggapin yung mga binibigay dito, hindi ko tatanggapin, pero kabastusan naman yan. So para ma-prove ko lang sa inyo na hindi po ako nanghihingi sa inyo ng regalo kung sino man po yung pumunta dito. Ang pakiusap ko lang po sana, kung pwede, pag busy naman ako, bigyan naman ako pagkakataon na mapagtrabaho para maayos din yung negosyo ko.
Tama.
Ngayon, uy, maraming salamat, Babies Rodriguez, ang daming stars. Bigyan naman ako pagkakataon para mapagtrabaho. At saka, hindi ko kayo inuobliga dito na pumunta na para magbigay sa akin ng regalo, 'di ba?
Tama.
Kung pwede nga lang hindi natanggapin yung ibang nagre-regalo, nakakahiya. Hindi po naman kasi yung pagkatao ko po ever since, kahit po hirap na hirap na po ako sa buhay ko noon, sa ilalim pa ako ng tulay, mas pinili ko pang mangalakal ako, maghanap buhay-buhay yung sarili ko kaysa manghingi. Kaya sana pwede ba, huwag nyo sa aking ipamukha na pag wala kang regalo, hindi ka mapagpa-picture, hindi ka entertainin yan.
Tama. Lumalaki na daw ang ulo eh.
Oh, lumalaki yung ulo. Yung mga vlogger daw na may mga dala, in-entertain ko. Alam niyo po kung bakit? Kung bakit to sila entertain? Nakasit po yung schedule nila sa akin. Nakasit po yung schedule nila.
So maliwanag na sa inyo ha.
Di ba? Ibig sabihin, mga nakaraang araw pa, nagpa-schedule na yan sila sa akin. Kaya, in-entertain ko sila ng maayos, di ba? Kaya wag niyong ikumpara doon sa ibang biglaan na lang pumunta na nagpapapriority pa kumpara doon sa trabaho ko. Naintindihan ko kung saan pa kayong lugar nang galing, medyo may kaluluwan para pumunta lang sa akin. Na-appreciate ko yan. Na-appreciate ko yan para matikman yung pares ko at makapagpa-picture tayo for souvenirs. So ngayon, ang gusto ko lang din maintindihan nyo na sana pag busy ako, kasi nagbibigay naman tayo ng time para sa magpa-picture, bigyan naman ako ng kahit konting pagkakataon lang para maayos, ma-check ko kung ano yung kulang, makita ko, mamonitor ko yung mga tao kung nangungupit ba, makita ko yung mga tao naka-duty dito kung nandun pa ba sa mga pisto, ma-check ko yung pagluluto kung tama ba, anong ginagawa ng mga nagluluto ko, yung mga tiga-slicer ko, lahat yan minomonitor ko, ano pa ba yung mga kulang na mga kailangan dito na dapat kong orderin, di ba?
Time. Oo.
So lahat yan ako ang utak. So bilang isang may-ari, hindi lang katawan ko yung pagod, pati minsan yung utak ko. Kaya minsan nakasimangot ako. Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo ngayon, kung hindi nyo pa rin kayang intindihin yon, Ay wala na po akong pakialam. Kasi sabi ko po sa inyo, may priority po sa akin, mas priority po sa akin yung negosyo ko.
Problema na yun yun.
Pero nagbibigay naman po tayo ng time para sa interview, sa mga vlogging, may time po para sa mga nagpapapicture. Pero sana naman po, pag marami akong ginagawa at busy-busy ako, intindihin nyo naman yung sinasabi ko, oh, wait lang ha, kasi minsan gumagano na ako, kasi naghalo-halo na yung isip ko, yung utak ko, yung katawan ko, anong unahin ko. Kaya minsan, dagdag pa yung picture interview na nagpapa-priority, gumagano ako, wait lang ha, saglit na, may ginagawa ako. Ganun na yung ugali ko, which is yun naman ang normal ko eh. Ngayon kung anong isipin nyo dyan, wala na pa akong pakialam. Basta ulitin ko, priority po sa akin yung negosyo ko.
Di, nag-viral pala yung
Ngayon doon sa nagsasabing ano, nagsasabing marumi, okay lang. Nagsasabing dugyot ako, okay lang yan, wala namang problema.
Meron bang street food?
Sabi ko nga sa inyo, tapos nagsasabing attitude na ako, nag-iba ng ugali dahil sa pera. Kayo yan eh, wala na akong pakialam doon. Basta sabi ko sa inyo, kung basher ko kayo, wala akong pakialam kasi wala naman kayong ambag sa buhay ko. Kahit minsan, ako pa rin mag-aangat sa sarili ko. Bakit dati, nung nasa ilalim ako ng tulay, di ba? Hindi ka naman sa akin naging concern. So, ako pa rin naman ang nag-angat sa sarili ko. Ako pa naman gumawa ng paraan para magkaroon ako ng negosyo. Kaya, kung sino ka man, kung ano man ang intention mo sa buhay ko, wala akong pakialam sa'yo.
Well, thank you.
Di ba? Basta ako sinasabi ko lang, wag mo na akong gawa ng istorya. Wag mo na akong i-content. Kung gusto mo, kung galit ka sa akin, di ba? Mag-scroll ka. Kung ayaw mo sa akin, wag kang pumunta. Ganun lang naman yun, kasimple. Kasi hindi naman tayo namimilit. Para lang po sa kaalaman ng lahat, so hindi po tayo namimilit.
Correct, correct.
Yung mga hindi po tayo namimwersa na manghingi ng regalo kung sino may nagbibigay. At hindi po obligasyon na magbigay sa ng regalo para magpa-picture ako. Wala pong ganun. Dahil nakilala po ako sa kasipagan ko, tumatayo po ako sa sariling paa na hindi po ako nanghihingi.
Lumalaban na patas.
Hindi ko po ugali ng umasa ng isang tao para magkaroon ako. Dahil pinilit ko talaga sa ilalim ng tulay, mas pinili ko pa ng lakal eh.
Tama.
Mga lakal ako noon kaysa manghingi dahil ayaw ko po ng ganun ang sasabihin nyo. Ngayon, wag mong ipamuka sa akin na mukha akong regalo, mukha akong pera. Dahil nagsisipag po ako, dumidiskarte ako para makaangat ako sa buhay nang hindi ako umasa kahit kaninong tao man.
Tama.
Ngayon, syempre, nagpapasalamat ako doon sa mga taong tumutulong sa akin at nagbibigay ng tulong. Kung tutuusin ko, pwede nga lang hindi tanggapin, pero nakakahiya naman pag hindi natin tinanggap, di ba?
Blessing yan eh. Bawal tanggihan.
Blessing yan eh. Sabi nga nila, pag dumating ang blessing sa'yo, tanggapin mo at magpasalamat ka maliit man o malaki.
Malit.
Kaya sa ngayon, sa mga basher ko, huwag niyong ipamukha sa akin na mukha akong regalo, mukha akong hingi, mukha akong ano pa, kung ano man inisip niyo na kung walang regalo, hindi entertaining, hindi ako ganon. Nabubuhay po ako at tumatayo po ako sa sarili kong paa na hindi umasa kahit kanino man. Yun lang po, nagsasalita lang po ako. Sinasabi ko lang po yung side ko para po malaman nyo din.
Diba? Kahit sinong tao, may regalo man o lahat, may regalo o wala, welcome. Lahat ng pupunta dito magpa-picture, hindi ko po sinasabi magbigay kayo para magpa-picture kayo. Okay lang po yan. Basta ang hiniling ko lang sa inyo, bigyan nyo lang ako ng time pag busy ako. Pero pag hindi naman busy, okay lang, go. Magpicture tayo maghapon, mag-interview tayo maghapon. Pero pag oras naman po na may ginagawa ako, sana naman maintindihan nyo ako pag sinasabi ko, mamaya na muna, busy ako.
Oh.
Di ba? Kasi, <clears throat> ganun na po kasi ang nangyayari. Parang lahat na lang ng kilos ko nababantayan. Winelcome ko na lahat. Winelcome ko na nga lahat ng vlogger, lahat ng basher na dito eh. Yung iba kasi dito, nagko-content na lang talaga. Araw-araw na nandito, naghahanap ng views na marami, tinitingnan yung bad side ko, tapos yun kagad ang i-upload para dumami ang views, para kumita.
Milyon, malaki pa nga kita na sa'yo eh. Ay, gumawa ka muna account mo.
Pero sana naman okay lang yun. Kung kumita ka man ng milyon, wala naman akong pakialam sa'yo. Ikaw yan eh, pinapayagan na kita, pero sana maintindihan mo ako.
Tama po. Sabi ni
Yun lang naman yun eh. Yung iba naghanap na lang ng bad sides ko. Diba? Ito may nagtanong mo, sabi ni Via Alonsa, anong masasabi mo kay Pistika? Ay, Pistika. Ay, sino ba yun? <laughs>
Bistik. Ay, pangalan niya yon.
Basta yan yung sabi niya.
Hindi po yun ano.
<clears throat> Wala, Diyos ko. <laughs> Ito lang masasabi ko sa lahat ng basher. Bleh.
Mami.